So, meron akong katropa na <clears throat> pag gumagastos eh halos murahin yung sarili kasi nagsisisi siya sa mga binibili niya. So sinasabi niya, ba't ko ito binili? Hindi ko naman pala kailangan. So yung mga taong yun eh, nagsisisi tuwing bumibili <laughs> ng mga gamit. Natatawa nga ako sa tropa kong yun pagka nabili, isoli niya yung gamit na binibili niya. Sabi ko sa kanya, pre, maging mindful ka kasi sa pagbili mo ng mga gamit. Tignan mo kung talagang kailangan mo, baka na-impulse ka lang, di ba? Tsaka pinaiwan ko siya mga tropa ng isang payo na tungkol sa paggastos niya. Sinabi ko sa kanya, kasi para siya nagigilty pagka bumibili siya. Sabi niya, wala naman natitira sa pera ko pagka bumibili ako. Nagigilty siya, ibig sabihin. So, binigyan ko siya ng isang paraan, ng hindi pa parang way ng paggastos para hindi ka mag-guilty. So sabi ko sa kanya, pre, pagka sumweldo ka, para hindi ka mag-guilty sa paggastos mo, pag sumweldo ka, unahin mo yung sarili mo. So sabi ko, ano unahin, paano unahin yung sarili? Sabi niya, ang unahin mo, mag-ipon ka muna, maglaan ka ng porsyento ng iyong kita o ng iyong income papunta ron sa savings mo. Let's say mga 10%, 20%, kung ano yung kaya mo, maglaan ka, magsimula ka sa maliit. Tapos pagkatapos nun, bayaran mo yung fixed bills mo, yung bahay mo, yung sasakyan mo, kuryente, tubig, internet, insurance mo. Pag nabayaran mo na lahat ng iyon at may natira sa sweldo mo, doon ka mag-umpisang gumastos. Bumili ka ng gusto mo. Yung sapatos na lagi mo tinitignan sa mall, bilhin mo na yan, kahit mahal yan. Basta ang importante, nakapag ano ka na, nakapag tabi ka na para sa'yo. Diba? Tapos nabayaran mo na yung bills mo. Pwede mong i-automate yan lahat mga tropa sa bangko mo. O kung saan man bumabagsak yung iyong paycheck dito sa Canada, pwede mong i-automate yan at sabihin mo sa bangko mo na 10% o kung ano yung kaya mo mga tropa, kung ano yung kaya nating i-save. Tapos sabihin mo na mapupunta sa ganito, sa TFSA ko or RRSP ko or anumang investment na binili mo sa bangko, yung savings mo, tapos bayaran mo kaagad yung bills mo. Yung bills, pwede rin i-automate mga tropa. Pwede mo rin i-automatic na bayaran. Pagdating ng bills mo, bayad ka agad lahat. Wala ka nang iintindihin, di ba? Hindi ka na pupunta sa bangko para magbayad or pumunta sa online mo para magbayad ng paisa-isa. I-automatic mo na yan, automate mo na lahat ng bayaran yan. Wala ka nang iintindihin. Ang intindihin mo na lang yung oras mo, yung pag-enjoy mo sa sarili, di ba? Pagka meron kang gustong bilhin, bilhin mo na kasi na kapag save ka na para sa sarili mo at nabayaran mo na lahat ng bills mo, di ba? So guilt free spending na mga tropa. Wala na tayong dapat pang intindihin kasi Wala na eh. Bayad na lahat eh. Nakapag-save ka na, di ba? So yung sinasabi ko sa kanya, guilt-free yan mga tropa. Pag ginawa niyo sa sarili niyo yun, sa system niyo yun, madali ang buhay mga tropa dito sa Canada. So yun lang mga tropa, gusto ko lang share yung pangyayari yun sa tropa ko para hindi tayo laging guilt-free pag tayo gumagastos. Bagay magandang gawin, guilt-free spending. Di ba? Mas maganda yon kaysa yung nagigilty tayo pagka tayo bumibili. Di ba? Mas magandang gawin natin yon sa sistema natin yon para madali ang buhay. So yun lang mga tropa, no? Sana may nakakuha kang value sa ating mga pinag-usapan ngayon. Dito sa nasa highway kasi ako eh. So kailangan na drive tayo. So sana may natutunan ka sa aking mga sinabi ngayon mga tropa. Mag-ingat ka at pagpalain ka nawa. Guilt Free spending. Mwah!